Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po muna akong pakinggan ang istoryang ibabahagi namin sa inyo. Binaybay ni Gerald ang daan papasok sa makitid na eskinita ng squatters area. Papunta siya sa bahay ng kapatid niyang si Jake. Pangalawang beses na niyang pumunta roon. Noong una ay wala pang asawa ang kuya niya. Ngayon ay mayroon na itong kinakasama. Nagpasyang lumuwas ng Maynila si Gerald dahil kailangan niyang humanap ng trabaho. Kaya pansamantalang makikitira muna siya sa kapatid habang wala pang nahanap na trabaho. Marahan siyang kumatok sa pintuan nang dumating siya sa maliit na boarding house na inuupahan ng Kuya Jake niya. Hindi na nagtaka si Gerald nang ang misis ng kapatid na si Lorena ang nabungaran niya. "Tuloy ka, maya-maya nandito na ang Kuya Jake mo." Maarting sagot nito. Bagong ligo ito at nakatapis lamang ng tuwalya ng oras na yon. Maganda si Lorena. Kahit hindi katangkaran, ay iba ang apil nito sa mga lalaki. May pagkatisay kasi ang itsura nito. Maputi at medyo singkit ang mata. Maganda rin ang kurba ng katawan na talagang papangarapin ng kahit sinong lalaki kapag nakilala siya. Yun nga lang, medyo may pagkapilya ang aura nito. Sa ngiti pa lang ay nahalata na ito ng binata, kaya medyo naiilang siya. Naghain si Lorena sa maliit na lamesa at inalok si Gerald na kumain. At dahil sa layo ng biniyahe niya ay hindi na siya nag-atubili at nahiyang tumanggi pa. Masaya namang nakipagkwentuhan si Lorena sa binata. Masaya itong kausap. Ngunit hindi man lang to nag-aatubiling mag-ayos muna ng sarili. Nakatapis pa rin kasi ito ng tuwalya. Kaya naman hindi maiwasan ni Gerald na mapansin ang kaputian ng katawan niya. Hindi tuloy alam ng binata kung sinasadya ba yon ni Lorena o talagang ganun lang siya makitungo sa mga lalaki. 2 oras lang ang lumipas. Umuwi na galing sa trabaho si Jake at masayang yumakap ang nakakatandang kapatid kay Gerald. "Kumusta na sina mamang at papang sa probinsya? Pasensya na kung hindi ako gaanong nakakapagpadala. Malaki kasi yung gastusin ko ngayon eh. May inuhulugan pa akong motor." Paliwanag nito nang mag-usap silang dalawa.
Okay naman kuya kahit papano. Nakakaya pa naman ang ibang mga gastusin. Anya ni Gerald. Mabuti naman kung ganun. Bukas na bukas din isasamahan kitang maghanap ng trabaho. Magpasensyahan mo na dito ha. Maliit lang eh. Okay lang ba sa'yo na dito ka sa sala matutulog? Saad pa ni Jake. Walang problema kuya. Pagkatapos nilang mag-usap, ay hinarap naman ni Jake ang asawa at inutusang bumili na muna ng maiinom. Unang pagkakataon na uminom ng beer ni Gerald dahil sa probinsya nila ay hindi talaga siya umiinom. Nagagalit kasi ang nanay nito. Kahit nasa tamang edad na siya, ay mahigpit pa rin ang mga magulang niya sa ganung bagay. Masayang nagkwentuhan ang dalawa habang nag-iinuman. Tinatalakay nila ang mga kanya-kanya nilang karanasan sa buhay nitong mga nakaraan at iba pang mga kaganapan ng buhay nila. Tumagal ang inuman. Ang akala ni Gerald, siya ang unang malalasing, pero mas mahina pa pala sa kanya si Jake, kaya pinatulog na to ni Lorena. At hindi inaasahan ng binata na umupo sa harap niya si Lorena at nakipag-inuman pa sa kanya. Pasensya ka na sa kuya mo ha. Mahina talagang uminom yun, sabi ni Lorena habang tinutungga ang beer. Napangiti na lang si Gerald sa babae. Sabay lagok din ng beer. Hindi makapagsalita ang binata dahil sa kadaldala ng babae. Makwento at kwela to. Kung hindi nga lang kilala to ng binata ay mapagkakamalan niyang walang asawa ang babae. May girlfriend ka na ba? Maya-maya ay biglang tanong nito kay Gerald. Hindi ko pa priority ang mga ganyan ate. Saad niya dahilan para matawa si Lorena. So ibig mong sabihin wala ka pang karanasan sa kama? Nakaramdam ng hiya at pagkaasiwa si Gerald sa sinabing iyon ni Lorena. Kaya napayuko na lamang to. Nang oras kasi na yun, medyo lasing na rin siya. Saglit inabala ni Lorena ang sarili sa cellphone nito. Maya-maya lang ay may pinakita ito kay Gerald. Namula siya sa nakita. Isang eksena ng babae at lalaki na abala sa isa't isa sa ibabaw ng kama. Palihim na nakaramdam ng kakaiba si Gerald. Hindi naman kasi siya inosente para hindi malaman ang mga ganoong bagay. Minsan na rin siyang nakapanood na ganoong tema dahil sa makukulit niyang kaibigan sa probinsya. Alam mo, Gerald, yung kuya mo, magaling sa kama. Pero alam kong kapag natuto ka, baka mas mahusay ka pa sa kanya. Nakangiting sabi ni Lorena.
Hindi maintindihan ni Gerald kung seryoso ang babae sa sinasabi o niloloko lamang siya nito. Pero hindi naman to mukhang nagbibiro. Pinagpawisan at natulala na lang si Gerald nang biglang ibukas ng bahagya ni Lorena ang mga binti sa harapan niya. Kinabahan at biglang lumakas ang tibok ng puso ng binata. Grabe ang kaba na nararamdaman niya ng mga oras na yon. Dahil sa pagkailang ay nagpaalam agad siyang matutulog na. Pumayag naman si Lorena at siya na rin daw ang bahalang magligpit sa mga basyo ng alak. Pero bago pa man siya tumayo, ay humaplos ang babae sa braso niya. Mabilis namang umiwas si Gerald na parang nataranta. Kahit ang totoo ay labis din siyang nadala sa sitwasyon. Sa pagtulog ay hindi mawala sa isipan ni Gerald ang nasilayan kanina kay Lorena. Hanggang sa umabot sa puntong hindi naiwasan ni Gerald na ibaba ang kanyang shorts habang nakahiga. Yun ay para tugunan ang pangangailangan niya bilang lalaki. Kinabukasan, maagang nagising si Gerald dahil may usapan sila ni Jake na sasamahan siya nitong maghanap ng trabaho. Natutulog pa si Jake nang magising siya, kaya naisipan niyang maligo na lang muna. Hindi sanay si Gerald na may suot kapag naliligo, kaya kahit hindi maayos ang pintuan at natatakpan lang ng sira-sirang plywood ang banyo, ay tinuloy pa rin niya ang pagligo. Wow! Grabe pala yan ha? Napalundag si Gerald sa gulat nang magsalita si Lorena sa likod ng pintuan ng CR. Dahil may sabon ang mga mata ay tarantang nagbuhos ng tubig si Gerald. Tuwang-tuwa naman si Lorena sa naging reaksyon ng binata. Dahil doon ay nagmadali si Gerald. May kapilihan talaga ang asawa ng kuya niya, kaya hindi niya maiwasang mahilang sa bahay na yun. Maghapong naghanap ng trabaho si Gerald kasama ang kapatid. Sa kamalas-malasan ay walang nakitang trabaho ang dalawa. Kaya ibinilin na lamang ni Jake na subukan na lang niyang mag-apply sa susunod na araw. At dahil may trabaho si Jake, ay hindi na siya nito masasamahan pa. 3:00 ng hapon nang lumabas si Gerald para magpa-load. Tatawagan kasi sana niya ang mga magulang upang kumustahin. Sa labas ng bahay na siya nakipag-usap sa mga magulang, pagkatapos ay pumasok na sa boarding house. Pag-akyat, naririnig niya ang ingay mula sa kwarto ng mag-asawa. Maingat na dumungaw doon si Gerald. Wala namang lock yun at tanging kortina lamang ang nakatakip.
Nagulat siya at nanlaki ang mga mata nang masaksihan ang mag-asawa na nagpapakasasa sa ibabaw ng kama. Panay ang mura ni Lorena habang pinagsasawaan siya ng asawa. Maya-maya lang ay biglang nagtago si Gerald nang mapansin niya na si Lorena ay tila ba iniinggit pa siya. Nagtagpo ang mga mata nila na tila ba nangungusap sa kanya ang babae. Hindi kinaya ni Gerald ang kanyang nasasaksihan, kaya tarantang lumabas siya ng bahay at bumili na lamang ng malamig na soft drink sa tindahan habang pinapakalma ang sarili. Ayaw niyang madala sa nasaksihan. Nakaramdam siya ng hiya sa kapatid na si Jake nang maalala niya ang makahulugang tingin nila kanina ni Lorena. Kaya minabuti ni Gerald na tumambay muna maghapon sa labas para makalimutan ang mga nangyari. Sa edad niyang 20 anyos, unang beses pa lang niya na makitaan ang mag-asawa sa ganoong eksena, kaya labis itong nakaapekto sa kanya. Nang bumalik siya sa boarding house, ay pagabi na rin. Naabutan niyang nagluluto na ng hapunan si Lorena habang si Jake naman ay nanunood ng TV sa sala. Tahimik na umupo siya sa sala at nakinood na lamang ng TV. Siya nga pala, ikaw munang bahala dito sa bahay para may makasamang Ate Lorena mo ha. Magbabatangas kasi kami ng 3 araw. Doon gaganapin ang team building ng kumpanya namin. Saad ni Jake sa kanya. Hindi naman sinasadyang magkatinginan si Gerald at Lorena. Palihim na ngumiti ito sa kanya habang nagluluto. Umiwas na lamang ng tingin si Gerald. Company driver ang trabaho ni Jake, kaya kung saan ito kailangan ay naroon dapat to. Kinabukasan, hinatid ni Gerald si Jake para maiuwi rin niya ang motor ng kapatid. Gagamitin kasi niya to para sa paghahanap ng trabaho. Nang makabalik ng bahay ay pinagluto siya ni Lorena. Kumain ka na. Magpalakas ka. Kakailanganin mo yan mamaya. Tila may ibig sabihin pa ang sabi ni Lorena. Maya-maya na lang ate. Busog pa ako eh. Tanggi niya sa babae. Naiiling na lamang si Gerald sa misis ng kapatid. Pansin kasi nito ang ibang motibo sa kanya. Ganun pa man, hindi maitatanggi ni Gerald sa sarili na siya man ay nagpipigil lang din sa magandang babae. Pero alam niyang mali ang iniisip at higit sa lahat ay bawal yun.
Tumalikod si Gerald sa babae upang buksan ang TV at para na rin mawala sa paningin niya si Lorena. Pero maya-maya lang ay napasulyap siya sa babae nang makitang may nilabas tong beer na mukhang kabibili lamang. "Inom na lang tayo," sabi nito. Tumanggi si Gerald pero mapilit si Lorena, kaya napilitan siyang uminom. Hindi na sana siya iinom pa, ngunit sadyang mapilit ang pilyang misis ni Jake. Tumagal ang inuman. Hindi maiwasan ni Gerald na makipagkwentuhan kay Lorena dahil panay ang bida nito sa kanya. Hanggang nalasing na lang ang binata at napahiga sa sala. Hilong-hilo ito sa alak. Lasing si Gerald pero alam niya kung ano ang nangyayari. Habang nakahiga siya ay umupo sa harapan niya si Lorena. Nagulat na lamang siya nang halikan siya nito sa labi paibaba. Hanggang sa namalayan na lang ni Gerald na nakababa na pala ang shorts niya. Napapikit na lamang ang binata. Sa isip-isip niya, mukhang sanay na sanay yata si Lorena na gumawa ng kataksilan. Sa puntong yun ay wala na ring nagawa si Gerald. Kahit alam niyang mali yun, ay hinayaan na lang niya ang sarili na tumugon sa nais ni Lorena. Hanggang sa namalayan na lang niyang nasa ibabaw na niya ang misis ng kanyang kuya. "Hoy! Magdahan-dahan naman kayo at magigiba ang bahay!" Narinig niyang sigaw ng katapat nilang kwarto. Hindi kasi maiwasan ng babae na manggigil kay Gerald. Simula kasi nang makita niya ang binata, ay natipuhan niya to kaagad. "Tara, doon tayo sa kwarto." Hinila siya patayo ni Lorena at dinala sa silid nilang mag-asawa. Dahil sa kalasingan at natural na kahinaan bilang lalaki, ay kusang tumugon si Gerald. Pinatulan niya ang asawa ng kanyang kuya. Ang matindi pa ron, si Lorena ang magiging una niyang karanasan. Pagkatapos ng namagitan sa kanila, ay hiyang-hiya si Gerald sa sarili niya, lalo na kay Jake. Kaya nang muli siyang akitin ni Lorena, ay nagpumiglas na siya. Kahit alam niya sa sariling hinahanap-hanap rin niya ang nangyari sa kanila ni Lorena, ay huli na. Hindi na niya hinayaang maulit pa ang kamaliang ginawa. Hanggang sa dumating si Jake na walang kaalam-alam sa nangyari. "Kumusta ang paghanap mo ng trabaho?" Usisa ni Jake. "Wala pa, kuya. Bukas susubukan ko ulit," anya sa kapatid. Minsan habang kumakain sila ay panay padyak ni Lorena sa paanan niya. May pagkakataon din na palihim na humahaplos si Lorena sa hita ni Gerald habang nag-aalmusal silang tatlo sa mesa.
Matyaga ka talaga dapat. Mahirap makahanap ng maayos na trabaho dito sa Maynila. Ang sasahurin mo kulang pa sa mahal ng bilihin ngayon. Dagdag pa ni Jake habang kumakain. Bahagyang lumayo ang binata kay Lorena. Kinakabahan siya dahil baka mapansin yun ni Jake. Susubukan ko ulit bukas, kuya. Tanging nasagot na lamang niya. Hindi siya makapag-concentrate sa pagkainan dahil sa kapilyahan ni Lorena na kinakagat-kagat pa ang kutsarang hawak habang nakatingin sa kanya. Tumayo siya upang makaiwas sa babae. Napabuga na lamang siya ng hangin dahil sa nararamdamang kaba. Sa muling paghahanap ng trabaho ni Gerald, ay nakahanap na siya ng mapapasukan. Isang server sa isang fast food restaurant. Simula nang magkatrabaho siya ay nabawasan na ang pang-aakit ni Lorena sa kanya. Pero hindi pa rin maiwasan ang pagkakataon na kapag silang dalawa lamang ng babae sa bahay ay panay ang pangulit pa rin ito sa kanya. Kaya naisipan niyang kapag nakasahod na siya ng malaki, ay lilipat siya ng mauupahan. Hanggang sa tuluyan na nga siya nitong tinantanan. Napansin niyang hindi na siya kinukulit pa ni Lorena. Sa isip-isip ni Gerald, baka marahil napagtanto nito na mali ang ginagawa niya. Dahil alas 6 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon ang oras ng trabaho ni Gerald, ay maaga itong nakakauwi sa boarding house ng mag-asawa. Nagtaka siya sa katahimikan ng buong bahay. Kaya naman tahimik siyang pumasok. Ingat na ingat siya dahil baka nagpapahinga si Lorena. Subalit mukhang hindi naman to natutulog. Rinig kasi sa sala ang mahinang pigil na boses mula sa kwarto ng mag-asawa. Naisip niya agad baka maagang umuwi si Jake. Ngunit mukhang hindi si Jake ang naroon. Isang box ng pizza ang nakita niyang nasa lamesa, maging ang helmet ng rider. Dali-dali siyang lumabas na lang at wag nang makialam pa kung ano man ang pinagkakaabalahan ni Lorena. Pababa pa lamang si Gerald nang makita niyang parating si Jake. Kinabahan siya. Mahuhuli nito ang kalokohan ng asawa. "Kuya, may bisita yata si Ate Lorena?" Informa niya sa kapatid. Kumunot noo naman si Jake tsaka umakyat. Hindi naman kasi mahilig magpatuloy ng bisita si Lorena. Ilang saglit pa ay nagkakagulo na sa taas. Nananatili naman siya sa baba at hindi na nakialam pa. Napansin niya ang nagmamadaling paalis na delivery boy. Kasunod nun, ang pagpapalayas ni Jake kay Lorena. Tahimik naman na dinampot ni Lorena ang mga damit na nagkalat. Walang emosyon na nakatingin si Gerald kay Lorena habang paalis to. Wala siyang makitang pagsisisi sa itsura ng babae.
Maya-maya, nadatnan niya ang tahimik na nakaupo si Jake habang nasa mukha ang mga palad. Saglit lang. Bibili lang ako ng beer. Iinom lang natin to. Bukas wala na to. Huwag mong intindihin niyang si Lorena. Marami pang babae. Nga pala, meron nga palang nagkakagusto sa akin sa trabaho. Pakiramdam ko nga nakarma ako. May nangyari sa amin agad ng bagong empleyado ni boss. Kwento ni Jake sa kapatid na parang binaliwala ang lahat ng nangyari. Napakamot ulo na lang si Gerald. Masaya siya kay Jake dahil at least nakalaya to. Sa isip-isip ng binata, sana mapatawad na rin siya ng Diyos dahil minsan din siyang nagkasala. Nabawasan naman ang konsensya sa isip ni Gerald dahil sa sinabi ng kapatid. At sa kanilang inuman, mukhang hindi naman ito naapektuhan sa pagtataksil ni Lorena sa kanya. Panay ang biyeda nito sa babae sa kumpanya nito. Disente daw to at mapagkakatiwalaan. Napapangiti na lamang si Gerald at hiniling sa may taas na sana hindi na to katulad ni Lorena. Si Gerald man ay hindi boto kay Lorena simula nung akitin siya nito. Hindi kasi ganoon ang babaeng dapat seryosohin. Para kay Gerald ay masaya na siya para sa kapatid. Tanging dasal na lang nito na sana ay makahanap na to ng magmamahal sa kanya ng tapat. Hanggang dito na lang po ang ating simpleng kwento ng buhay. At sana ay may natutunan kayo.